Yo, what's up, Uncle Cet T V? Daily grind na naman ng mga immortal, kaya naman tayo nang pumasok kahit na bumabagyo. Alright. Shoutout nga pala dyan sa mga shark na patuloy na pumapasok kahit na napakalakas ng ulan. Mabayaran lang ang ating mga bayarin. Basta at mag-ingat lang tayo mga lods, gawa ng napakadulas talaga nitong kalsada. Dito nga pala sa ating vlog ngayon is kung may makita tayong mga nasiraan dyan na nakamotor, eh, tutulungan natin sa abot ng ating makakaya. Dahil nasubukan ko na rin masiraan sa kalsada dati. Pinapara ko yung mga ka-riders ko dyan. Walang humihinto, siguro nag-aalangan din sila. Pero syempre hindi naman sa lahat ng pagkakataon aasahan mong yung mga ka-riders. Kailangan meron ka rin gamit. Basta't bago umalis ng bahay, siguraduhin natin na nakakondisyon ng ating sasakyan.
Ginagawa mo.
So far mga lods, wala pa naman tayong nadaanan na riders na nasira ng kanilang motor. Sadyang malakas lang talaga ang ulan, no? Woo! Lakas ng ulan! Tumagos na sa loob ng kapote.
Nasa gitna na si Idol ah. Ingat po, Lods. Ayos naman yung rides natin guys. Wala tayong nakitang nasiraan na, uy, grabe yung dumi ng dagat oh. Okay naman at uh, walang na-aksidente o nasiraan o pagguho o baha masyado. So, yun lang naman ang ano natin sa biyahe. Ingat na lang tayong lahat. Hanggang dito na lang guys. Thanks for watching. Bye-bye!